Ito tayo. Saan ba tayo? Senior 16 okay. above. Okay. Ape, Dalawa. Ape, ape, special. Tapos adult. 12 years. Isa doon. Diba tatlo? Apa yung special Sa so And then Next. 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 Oh, ito palang kukuha ka ng upuan wag nabayaran na oo oh, nabayaran na dito tayo yan sa taas tayo yan tapos next enter voucher check out yan ang ano senior total amount 40 check out order cancel order will be cancelled if you know insert said insert eh. do not remove do not remove nakalagay please remove card okay please wait welcome to AMC Theater tiket ayam lagi like, tiket oke okay. siapa siapa ayam ini tak lu lah Ayan. api kupat, Pak? Hindi, ano yung isa eh. Wala yung isa, ito lang eh. Oh. Ten, 11 9, 10, wala yung isa Okay. papasok na kami mga katiging katigings. bye bye